Salamat intawon.
Tayo mga idol, may bibigyan tayo na senior. At pangalan ni Madaya?
Julita.
Julita. Ayan.
Uli do?
Ayan na lang, saglit lang.
Ah.
Kay bigyan po natin siya ng maagang pamasko mga idol para may masaing din sila kasi sobrang hirap din ang hanap buhay niya. At yung kasama niya dito ay disabled din. Wala dito. Asa din sa ba to?
Nara di ay ako pagari.
Ayun na lang. Kay dali raman mi na pamihatagan nito. Mao lang ni ang ikatabang namo iya sa amoang team. Niya ya. 5 ka kilong bugas. Yan. Ito lang namo na pasalamatan ni mo sila ya sa kani sa si Ma'am Annalyn Molina, #TeamAguila International.
Salamat. Ano siya? Oh.
Team Agila International.
Ayun, gila. Mao na akong ingnon ito.
Oh, ingon lang.
Yan na siya.
Oh.
Ma'am, salamat intawon sa imong tabang sa mua, ma'am. Sa tingan.
Annalyn Molina.
Annalyn Molina.
Oh.
Salamat intawon, ma'am, kadako kay natabang sa amo. Among kalisod.
Agila International.
Gila yung
Agila International. Ang among foundation yan.
Salamat intawon. Kuan.
Yan.
Salamat sa mo ang nag-sponsor diri sa mo ang paghatag.
<laughs> Okay. Akala ko makakalimutan mo niyang nagbigay. Ayan, nagpasalamat din si ating senior sa atin, siyempre sa pagbigay natin sa kanya, mga idol. At sana soon, meron pa tayong iabot sa kanya. Pray lang kay God, sana bigyan tayo ng lakas pa ng katawan para makapagbigay pa tayo ng mga pabigas o kaya panggamot sa gamot yan po sunod yan, no? Sa mga tambal.
Okay, ako kay kuan man gani ko.
Naka-maintenance siya, wala.
High blood man ko. Salamat, ma'am. Sa imong bulig sa mua sa kuan. Kalisod namo nga grabe lisura intawon.
Mayroon po din pabakal nimo kuan niya ng sudan nimo. Ano
Palit ko ni para sa high blood mo.
oh, sa tambal nimo? Ayan mga idol, binigyan ko siya ng 100 at ibili daw niya para sa high blood kasi wala, why kay maintenance dai?
Aw makapalit ko og naay ko'y kwarta wa ay ko.
Ayan ko na mga idol. Kawawa naman dahil
Sabi nimo, ma'am, og dili milimtan intawon sa mga kuan, dili ta mi kakaon.
eh, parating mo ya basta.
Salamat po sa nag-sponsor sa mo ma'am, di kami malimot ng kuan union.
Ayan mga idol, wala daw siyang maintenance. Kailangan niya ng maintenance kasi pag meron pera siya, makabili siya ng maintenance. Pag wala, wala rin. Nga. Siyempre, ang hirap dito sa probinsya. Inaasahan mo lang ay dagat. Kaya, Pander, yun po ang request ng ating senior dito.
Ay ko intawon.
Sana po daw ay gamot naman po daw para may pang maintenance man lang sila.
Yeah.
Salamat, ma'am, sa imong ibigay sa amon.